Dark traits ng introverts na hindi alam ng iba. Akala ng marami tahimik at harmless ang mga introvert, pero may mga ugali sila na hindi mo gugustuhing makita. Una, obserbanteng tahimik. Kapag hindi sila nagsasalita, hindi ibig sabihin walang nangyayari. Madalas pinag-aaralan ka nila mula sa kilos hanggang sa paraan ng pananalita mo. Pangalawa, selective sa koneksyon. Hindi sila basta-basta nakikipag-close, pero kapag hindi ka nila gusto, ramdam mo yon, kahit wala silang sabihin. Pangatlo, matindi ang memorya. Hindi sila yung tipong magre-react agad. Pero lahat ng ginawa mo, lalo na ang mali, nakasave sa isip nila at kaya nilang balikan sa tamang oras. Pang-apat, emotionally guarded. Hindi mo basta makikita ang totoong nararamdaman nila. At kapag ayaw ka na nila, tahimik lang silang aalis na parang wala ka ng halaga sa buhay nila. Kaya huwag maliitin ang isang introvert dahil kahit tahimik sila minsan, mas delikado ang hindi mo naririnig kaysa sa naririnig mo.